Na oh. Ito na yung katas ng parang kuklang ano. Parang kuklang pala yan. Katas ng ano ng ng ano ay ng uh, miracle fruit. Kalabaz. Oh, ayan oh, miracle fruit. Oh. Ako ay nagluto na kanina. Ito ang aking pinagbalatan. Ayan. Ito. Ito ang pinagbalatan ko oh. Ayan oh. Oh, ayan. Hmm. Apat na dragon fruit. Oh, ayan oh. Yan. Kala mo niyog ano. Hmm. Yan. Ngayon, ito maghugas ang kamay. Ito. Papakita ko sa inyo. Hmm. Ito si Fred oh. Hmm. Bakin mo kasi lahat. Ayan oh. Ayan yung dragon fruit. Oh, dragon fruit yan. Ayan. Hmm. Tapos dito mo nilagay ito. Tamis ah. Ay, bakit ganun? Lagyan mo ng ano eh, yelo eh. Ayan oh, nagsasarili oh. Bakit kayo may martilyo?
Hindi ko mabuksan.
Ah, bakit ako magbabak?
Hindi kaya kutsilyo.
Bakit? Ayusin mo kasi ang video mo. Ano hindi kaya ng kutsilyo? Kaya yan, kutsilyo nga eh. Kaya nga kutsilyo eh. Tira kasi ng tira eh.
Ah, ah.
Mm. Mm.
Yun.
Mm. Anuin mo yan. Ganyan lang yan oh. Mm.
Gets.
Mm. Yan, tapon mo yung natapon. Bahala ka sa ginawa ko eh. Bahala ako sa ginawa ko ng aking anak. Ayan oh. Ayan oh. Oh, sasalain yan. Ayan oh. Yan. Aking pipigain yan. Pipigain yan. Pero ngayon, hindi pa pipigain gawa nito oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Yan. Salamat sa nagbigay nito. Sa Marinduque. Ayan oh. Galing ako Marinduque kahapon. Dala ko na yan. Mahal na araw ako na andun. Ayan oh. Oh. Tingnan ninyo. Mangyayari dyan. Ayan oh. Tumutulo oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Tapos ilalagay dito sa kaldero at papakuluan ko pa yan. Mm-hmm. Ayan. Ayan pa. Ganyan lang. Miracle fruit. Maraming benepisyo sa katawan. Hmm. Ayan oh. Kinudkod ko na kanina yan. Ayan oh. Ayan.
Diba? Hmm. Okay. Tama mo na yan.